Okay, Toyota Vios 2016 model. Ang problema niya ay ano ito, ano? Yung side mirror. Sige, isusi mo nga. Alin ang wala niya?
Ito.
Yung down gumagana.
Oo, pati yung taas.
Pati yung taas, yung up. Yung left.
Yan, nagana din.
Left and right, ano, wala. Yung right.
Yung right nagana, pero yung left hindi.
Okay, tignan natin. Oo nga, ano.
Meron din sa kabila. Tapos hirap daw siya ano.
Okay, subukan natin linisin yung ano, yung switch. Sige, bunutin mo na muna. Bunutin mo na muna yung switch. Sige, bunutin mo na muna yan. Okay, may tornilyo lang doon sa ilalim. Mekos-mekos na yan. <laughs> Kaya ganyan lang pagkakalas niya mga bossing. Kailangan niya lang i-mekos-mekos yung Phillips screw.
Tornado!
Yan, <laughs> ikot mo na yung tornilyo. Yan, ganyan lang. Kailangan nyo angatin itong panel na to. Yan. Doon sa ilalim mayroong panel yun. Tatlong tornilyo yan, pugi. Yan. Saka mo na lang hilahin pataas yun. Yo! Sige, bunutin mo na yung ano lang, yung switch lang. Yan. Yun. Yung switch lang, kunin mo na yung switch. Yo, talbog. Okay. Okay, kalasin mo na to. Ang pagkakalas niya mga boss, kumuha ka ng Phillips screw. Una niyong gawin, may tornilyo kasi yan dyan. Ito yung switch ng power mirror. Una niyong kakalasin dyan, syempre, yung tornilyo sa gitna. Okay. Kalasin mo na muna yan. Teaching, teaching muna, si Mekos Mekos. Yan. Pagka ano niya, pagkakalas niya, syempre, clip lang yun doon. Kumuha ka na dito ng pantuklap. Hindi, wala dyan.
Nadali yung pantuklap ko nila parang Jericho eh. Nawala din sa lagayan ko.
Wala na. Wala na rin. Yung sa akin nga, apat yung ginawa ko niyan eh. Ngayon, ubos na lahat. Iilan na lang. Ayan.
Ako tutuklap, okay. Kuha mo ito. Siyempre, utay-utay lang ang pagtuklap niya. Kasi may tendency mabasag ito. Yan, yan lang lilinisin. Ayan, oh. Ito may problema dyan, oh. Yan. Medyo may parang corrosion na, kita mo. Okay. Lilinisin naman natin ito. Subukan natin kuskusin lang ng ano. Kuha ka ng pamunas, Pogi. Punasan mo yung pinakang contact point niya. Tapos cutter blade. May liha ka ba dyan, Pino?
Wala na yan, Pino. Puro magos pangilian nila, ano?
Ha? Yung 1,000 ba yun?
Magos pangilian nila, ano? Pero, cutter na lang, cutter blade.
Sige, cutter blade. Subukan mo cutter blade. Ito yung part na yun eh. Oh. Yan. Subukan mo. Lahatin mo na para sigurado. Ayun, meron pa din dito. Oh. May mga parang corrosion pa. Oh. Ayun, oh. Kita niya itong part na to. Ayun, oh. Ayun, yung isa pa dun. Meron din, oh. Medyo parang may kalawang na siya. Lilinisin lang yan. Susubukan natin kung gagana. Marami na rin ako nalinisan yan eh.
Dami ko na lahat, oh.
Oo, lahatin mo na. Kasi nabuksan na natin yan eh. Yan, ganyan lang paglilinis mga boss. Pagka wala kayong liha, cutter blade lang. Basta matanggal lang yung corrosion, okay na yun. Pakabila po. Pa ganito ang kuskus. Yan. Para hindi masyadong yan, ganyan. Ito, dalihin mo rin to ah. Okay, ito naman yung ano, yung lilinisin namin. Pinakang switch button niya.
Andun ata!
Yan. Yun. Yung pinakang contact point niya. Yan. Yan, kailangan malinis yan. Nagkaroon kasi ng parang kalawang siya. So, pagka bumukol yun, hindi siya kukontak dun sa plate. Doon sa plate na yun, oh. Yan. So, hindi na siya kukontak. Kaya kailangan linisin lang yung mga ganong parts. Yan, burkatin mo yan. Yan. Tiyagaan lang ang paglilinis pero effective yan. Sige, ako bahala dyan. Oo.
Okay, pang ilan na yan? Pang apat?
Hmm.
Ilan ba yun? 2, 4, 6, 6. Oh, may dalawa ka pa. Utay-utay lang linis. Hindi naman nagmamadali. Itong isa namin ginawa ay ayos na. Nalinis na namin yan. Wala na yung parang kalakalawang niya. Okay. Kung may liha kayong pinakamanipis, lihahin nyo. Pero kalimitan naman ginagamit namin dyan, ano lang eh, cutter blade, yung pinakang contact point lang niya kinukuskus namin. Yan, parang ganito. Ganun lang. Yan, linis na oh. Kanina may mga spot yan ng kalawang eh. Ano, okay na yan. Yan, kiskisin mo na rin lahat para isang linis lang. Yung left side niya ang hindi na, ano, no, na-function, ano. The rest naman ay okay.
Yung iba daw ay
May pagkakataong hindi nagana.
hindi, mabagal daw.
Ah, mabagal. Check natin. Kasi nga kulang yung contact niya eh. Ito, linisin mo rin to. Ito yung contact ng left and right niya eh. Ayan, oh, kita nyo may mga itim-itim na. Kailangan linisin din yan. Yan, linisin mo din yan. Punasan mo, tapos lalagyan natin ng grasa. May grasa din yan eh. Kulay puti. Ayan, punasan mo muna yan. Okay, tapos na namin linisin to. Malinis na siya. Yan, ganun lang ang paglilinis niyan. Yan. Huwag yung talim ang gagamitin niyo. Yung kabilang ano, gamitin niyo si Batusan. Baligtad ang talim. Ano nga? <laughs> Ang corny mo.
Ano ito?
<laughs> Malikot ba ako? Sige, dali. Yan. Tatlong contact point yan. Kailangan malinis lahat yun. Tapos pagka nakuskus na, pupunasin naman ng basahan. Tapos lalagyan natin yan ng ano, grasa. Yun, oh.
Basahan. Yan. Tapos kumuha ka ng grasa. Okay, yan ang grasa na gagamitin natin. Yung mga normal na grasa pwede na yun. Kaunti lang. Pahid lang. O, yan. Ganyan lang. Okay na yun. Tapos yan, lalagyan din. O, ganun lang. Huwag niyong kakapalan. O, yun. Pwede na yun. May guide yan, pogi. Baligtad. Ang ilagay mo dito ay yung ano. Pati niya ako. Ito naman kahit mabaligtad dito, may guide lang, may ano naman to. May kanal, iisang kanal lang naman yun. Sige, salpak ko na muna. Yung ganun lang pagbabalik niyan. Ano, naglock na lahat. Pati niya ako. Ah, itama mo yung ano. Tingnan. Yan, nakagitna na. Sige. Ay, yung ano, yung goma, ilagay mo. Ah, yan na. Sige. Yun. Sige nga. Okay. So, testingin muna natin. Okay, tetestingin na muna namin. Sige, saksak mo na yan. Yan, nakasaksak na pala. Okay, susi mo. So, pasok sa loob, okay. So, kaliwa muna tayo. Sige, sara mo.
Adel, pasuyo naman.
Oh, sige.
Patubig nga ng battery.
Okay, left, right, down. Mas mabilis, no?
Hmm.
Up. Okay. So, ayun. Right naman tayo. Sa right naman tayo, mga boss. Right. Okay. Kabila. Up. Okay, mas mabilis. Down. So, ayun. Ayos na ito. Okay, ganun lang maglinis, mga boss. Nalilinis yan. Pagka nakita nyong hindi gumagana yung part na down or left or right, pati doon sa kanan, linis lang yung kalimitan. Ganun lang maggawa niyan. So, ayun. Ibabalik na namin ito. Tapos ay final check. Itutornilyo na lang ulit namin yun. Okay? Okay, Toyota Vios 2016 model. Switch ng mirror, side mirror.
Inayos namin yan. So, testing natin. Final check. Left. Down. So, kung mapapansin nyo, mas mabilis siya, mas malakas. Right. Down. Up. Right. Left. Okay? So, ayun. Ganun lang ang paglilinis. Make sure ibalik nyo yung tornilyo sa loob. Baka kasi pagpindot nyo at napalakas, tumalbog yung laman sa loob. Okay? Yun lang. Okay? Thank you, thank you.